I S I P Colors, Kabataang Batanggenyo, magsitayo tayong lahat! Kabataang Batanggenyo, sabay-sabay nating salubungin ang mga kongresista mula sa iba't ibang distrito ng ating bansa. Let us all welcome from first District of Batangas, Congressman Eric Buhain. From second District of Batangas, Congresswoman Gerville Luistro. From third District of Batangas, Congresswoman Maria Teresa Collantes. From fourth District of Batangas, Congresswoman Lianza Bolilia.
From fifth District of Batangas, Congressman Mario Victorio Marino. And from sixth District of Batangas, we have Congressman Rob G. Recto. At ngayon, ating salubungin ang pagdating ng ating Speaker of the People, Attorney Ferdinand Martin Romualdez!
Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin,
Isang malakas na palakpakan! Scholarship, I S I P Scholars!
Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat.
Muli, kabataang Batanggenyo, ating palakpakan ang ating Speaker of the People, Attorney Ferdinand Martin Romualdez!
Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin,
Malakas sa palakpakan na may kasamang sigawan!
Martin Romualdez kay Martin.
Natatawa sa aking kaibigan at nangangaral na buong mundo. Wala na raw tayo mga kabataan sa ating mga
Sayaw, kabataan!
Come on, kabataang Batanggenyo!
Kung gusto nyo kaming
Sabay-sabay tayong sumayaw. Come on!
Sabay-sabay!
bakit hindi nyo subukan?
Energy!
Lalo na hindi maiintindihan.
Energy, kabataang Batanggenyo!
Ang awit ng kabataan, ang awit ng panahon.
Come on, everyone!
Sayaw, kabataang Batanggenyo! Sayaw!
Hindi nyo kami mapigilan at hindi rin maikakahon. Marami kami, ngunit iisa lamang ang aming pasyon. Ang awit ng
Come on, everyone! Sabay-sabay!
panahon hanggang sa kinabukasan, awitin Ating ngayon, ang sa pagtulog ng gabi, maririnig ang dasal
Ayan, sayaw kabataan ng Batanggenyo.
Isip Scholars, wala pang palakpakan na may kasamang hiyawan!
Kasama siyawan!
Nasaan na ang ating first district? Our second district! Third district!
Ayan, so after nating masaksihan ang sayaw ng kabataan na pagkakaisa para magsimula ang ating programa, mapapakinggan natin ang welcome message of the Mayor of City of Lipa, ladies and gents and I S I P scholars, palakpakan naman natin, Honorable Eric Africa!
Magandang uh, tanghali po sa ating lahat. Una ay ang uh, pagbati natin sa ating uh, ginagalang, minamahal na Speaker of the House ng nineteenth Congress. Atin pong palakpakan ang may dala ng serbisyo, hindi lamang sa lungsod ng Lipa, manabay sa lala- buong lalawigan ng Batangas. Palakpakan po natin, Attorney Martin Romualdez. Sa atin pong idol sa paglilingkod, ang pride ng Batangas, palakpakan natin, Secretary of Finance, Ralph G. Recto. Sa lahat ng ating mga bisita, ng mga congressman at congresswoman sa buong Pilipinas, palakpakan po natin ang ating nineteenth Congress. At syempre, sa inyo pong lahat, muli po magandang tanghali. Napakapalad ng lungsod, ng lungsod ng Lipa at ng buong lalawigan ng Batangas dahil tayo po ay pinuntahan ng ating pong Speaker, Martin Romualdez, para ibaba ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Isang programa na mismong ang gobyerno ang bumababa at lumalapit sa mga tao. Ramdam na ramdam ng mga Batanggenyo na ang pera ng bayan ay nakakarating sa ating mga mamamayan. Kaya nga po, tayo po'y nagpapasalamat sa ating minamahal na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, President Bongbong Marcos, katuwang si Speaker Martin Romualdez sa pagbibigay ng ganitong klaseng programa.
Na kung saan ay lahat ay nabibiyayaan, walang naiiwan. Basta sama-sama, kayang-kaya at nagkakaisa, tuloy-tuloy ang bansang Pilipinas para sa bagong Pilipinas. Muli po, maraming salamat at nabuhay tayong lahat.
Ladies and gentlemen, a big round of applause to our Honorable Mayor Eric Africa. And syempre, for our message of gratitude, let's give it out to our former Governor, Honorable Vilma Santos Recto, represented by Mister Ryan Christian Recto.
Unang-una po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ang aking mga kapwa Lipeño at kababayan Batanggenyo, good afternoon to all of you. It's good to see everyone here. Lahat po ng mga estudyante nandito. Unang-una po, gusto ko lang po batiin ang aming mga kasama ngayon, Speaker Martin Romualdez and all the congressmen here today. Alam ko po, iba sa inyo, malalayo pa yung pinanggalingan. So maraming maraming salamat sa oras na binibigay niyo po sa mga events natin today. Thank you for coming, everyone. Thank you. And of course, today wouldn't have been possible without all the government agencies at ang mga kinakatawan nila, yung DepEd and everyone. Palakpakan naman po ninyo ang mga sarili. To, maraming maraming salamat rin po sa mga volunteers. Maraming salamat po sa inyong serbisyo today. Thank you po. At ang mga mayors rin po. Thank you. Um, ako po, I'm very fortunate enough to be here today, to be a part of all of this, all the events, kasi nakikita ko po na ganito dapat ang ating gobyerno. May malasakit at naghahatid ng serbisyo para sa tao. Ito dapat ang tamang paggastos ng pera ng ating bayan. Diretso po pumupunta sa inyo at sa mga taong nangangailangan. So let's all give a round of applause naman po for that. Kasi naman po, ang sabi ng aking nanay, si uh, Governor Vilma Santos Recto, parang pamilya naman ho tayo. At sinasabi ko yan kasi gusto ko lang po ipaalala sa inyo na hindi po kayo nag-iisa. Bukas po palagi ang aming opisina kung kailangan niyo ho ng tulong. We are always here to help you to the best of our abilities. And nandito lang po kami. So ulitin po, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay ang Lipa, mabuhay ang Batangas, at mabuhay ang bagong Pilipinas. Thank you po. Ingat po kayo sa pag-uwi.
Maraming salamat, Honorable Ryan Christian Recto.
Thank you.
And this time, ISIP Colors para magbigay ng message of support. Palakpakan po natin ang Secretary mula sa Department of Finance. Ladies and gentlemen, let's give it up for Honorable Ralph G. Recto!
Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ako'y lubusang nasisiyahan at nagagalak na makasama ko kayo sa hapong ito. Hayaan po ninyong batiin ko muna ang ating mga kasamahan sa entablado. Una sa lahat, ang leader ng Kongreso, ang kinatawan ng taong bayan, walang iba kundi si Speaker Martin Romualdez. Binabati ko rin ang aking mga classmate at seatmate sa nineteenth Congress. Maraming salamat sa inyong pagpunta dine sa lungsod ng Lipa. Yan ay pakita na sila ay may malasakit at may pagmamahal sa mga Batanggenyo, kaya maraming maraming salamat sa inyo. Binabati ko rin, kilalang kilala na rin naman ninyo lahat yung mga congressman ng lalawigan ng Batangas. Ito na yung tinatawag kong dream team sa lalawigan ng Batangas. Kita naman ninyo, kahit saan kayo umikot sa lalawigan, maraming pagawain pambayan at maraming tulong na personal na inihahatid sa ating mga kababayan. Kaya sa aking mga teammate sa Batangas, maraming salamat po. At kasama rin natin ngayon yung dati kong boss. Nagturo din sa akin nung ako'y nasama sa kanyang kabinete, ang dating Pangulo, palakpakan po natin, Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Napakapalad natin. Binisita tayo ni Speaker kasama ang dating Pangulo na napakalaki ng nagawa din sa lalawigan ng Batangas. Muli, palakpakan po natin si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Alam po ninyo, masayang masaya ako sa araw na ito. Bakit ika? Dalawang buwan nakalipas, ang ating Pangulo bumisita dito sa lalawigan ng Batangas. Naghatid ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Mahigit isang daang milyon ang naitulong nung panahong yon, two months ago. At pagkatapos dalawang, dalawang buwan, ang kanyang pinsan, haligi ng B B M Administration, Speaker ng Kongreso, ay nandito ngayon at binibisita tayo, dala ang limampung ahensya ng pamahalaan. Ang tulong na ibibigay sa araw na ito sa lalawigan ng Batangas, mahigit kumulang anim na daang milyong piso. Halos tatlong daang milyon cash assistance sa iba't ibang programa.
Ang ba- Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ang nag-isip niyan ay walang iba kundi si Speaker Martin kasama ang mga kinatawan ng Kongreso. Ito'y isa sa pangunahing programa ng B B M Administration. Isipin ninyo, sa taong ito, mahigit five hundred sixty billion ang pondong nakalaan para dyan, makatulong sa pag-aaral ng ating mga anak, mahigit labing tatlong milyong Pilipino, pamilya ang makikinabang. Sa taong ito at sa darating na taon, sa edukasyon, para sa ating mga kabataan, para sa inyo, ang nakalaan mahigit isang trilyon. Pinakamalaking gastos ng pamahalaan ay ang edukasyon ng ating mga anak at ang infrastrukturang kailangan ng ating lipunan. Pinakamalaking multiplier effect sa ating ekonomiya. Wala nang hihigit pang pwedeng gastusan kung hindi ang edukasyon ng ating mga kabataan. Isang trilyon, DepEd, TESDA at CHED. Ito, kung nasaan tayo ngayon, Kolehiyo ng Lungsod ng Lipa. Ang estudyante natin dito, mahigit sampung libo na ari ng local government. Pero ang nagbabayad ng tuition ito ay dun sa batas na ginawa ko nung ako'y nasa Senado, na ang katulong ko rin ay si Speaker Martin ng mga panahong yon, yung free public college education. At ngayon, ang budget para sa free public college education para sa state universities mahigit one hundred twenty billion. At yung tulong-dunong program, mahigit kumulang fifty billion. Kaya nakakasigurado tayo na sa mga darating na panahon, lalong uunlad ang bansang Pilipinas at lalong uunlad ang lalawigan ng Batangas. Pwede bang makiusap sa inyo sa pag-uwi ninyo sa mga bayan ninyo mamaya, sa pagpunta ninyo sa inyong mga barangay, ikwento ninyo na sa araw na ito, nagkasama-sama tayo. Sabihin nyo, nakita ninyo yung batang kapatid ni Ryan Christian Recto. Ako po yun, yung batang kapatid. Mas bata. Si Vilma may tatlong anak. Si Lucky, si Ryan, at ako yung bunso.
Pangalawa, sabihin ninyo, nakita ninyo yung mga congressman ng nineteenth Congress na galing sa buong Pilipinas, galing sa Mindanao, sa Visayas, at ibang mga lalawigan sa Luzon, na nagmamalasakit, nagmamahal sa mga Batanggenyo. Kasama ang leader ng Kongreso, ang walang iba. At katulad ng nabanggit ko sa inyo kanina, haligi ng B B M administration. Ang biro ko nga, secret weapon din ng B B M administration. Kaya ikinararangal ko, ipakilala sa inyo ang leader ng Kongreso, ang speaker ng taong bayan, walang iba kung hindi ang nagmamahal, nagmamalasakit sa ating mga Batanggenyo, walang iba kundi si Attorney Martin Romualdez. Palakpakan po natin siya.
Kay Martin, Martin Romualdez, kay
Maraming maraming salamat sa aking mahal na kaibigan ng ating Secretary of uh, Finance, Secretary Ralph Recto. Sa totoo lang po, malaking nawalan sa atin sa Kongreso nung kinuha ng ating mahal na Presidente, Ferdinand R. Marcos Junior, si dating Deputy Speaker, Congressman Ralph Recto, sa batasan at dinala niya sa kabinete. Naging Secretary of Finance, pero sa pagtingin ko, hindi siya nagkamali kasi nakikita natin dito, hindi lang sa Lipa, pero sa buong lalawigan ng uh, Batangas ay napakaganda ang ekonomiya, maunlad, at talagang magandang kinabukasan. At yan po kayo. At uh, siguro naman para makakonect naman ako sa iyo lahat. Ano kaya? Itaas mo yung kamay mo. Ala eh. Okay ba? Taas mo, okay? Salamat. Ah, ah, talagang eh. O sige ha. Okay na tayo. O sige. Ah, nagpapasalamat din ako sa ating uh, mahal na ama ng lungsod ng Lipa, si uh, Mayor Eric Africa. Biro mo, may bigote yan ngayon, pero baka nakalimutan mo. Siya ang uh, S K, presidente ni dating Congressman Ralph Recto. Di dati binatilyo din yan, pero ngayon bigatilyo na yan, ha? Kaya napakagaling talaga. Uh, Mayor, maraming salamat sa lahat ng mga arrangements at saka sa paghanda sa atin dito lahat. At siyempre, ako, nagpapasalamat din na dumating ang ating uh, dating boss din, ang ating uh, mahal na ating mahal Pangulo Gloria Macapagal Arroyo, our Congresswoman from Pampanga, Sa totoo lang po, hindi lang si Ralph, pero ako rin, marami akong natutunan din kay ma'am. Kaya hindi lang siya magaling na public servant, pero professor din siya. At yung uh, work ethic at yung pagsisipag sa hindi lang sa, sa Kongreso, pero para sa iyo, sa eskwelahan, ay napaka-importanteng bagay. Kaya kayo po talaga ang sinasabi at itong katotohanan ay nakikita mo. Meron din tayo isang Ryan Christopher. Baka ah, hindi mo alam, eh, matagal na nakikita ko na yan, eh, baby pa yan. At yan ang sinasabi talaga, yan ang naging kinabukasan. Yan, hindi na kinabukasan. Kay next year, yan ang magiging congressman. Kasama magpapalit sa, sa kanyang kapatid, sa bunsong kapatid niya sa Kongreso. Kaya kayo rin ay magiging kinabukasan ng ating bayan. Yun po talaga ang gusto malaman ng mga ating mga leaders dito. Kay tama po si Secretary Ralph, kay sa konstitusyon sa ating ligang batas, ang edukasyon ay number one prioridad sa budget. Yun ang pinakamalaki, kaya yan ang napaka-importante. Kay yung uh, pag-aaral ninyo, hindi talaga yan mawawalan. Paigin mo yan pag-aaral ninyo, kaya itong araw na to, ano yung maibibigay natin dito? Tatlong libo kayong benepisyaryo, mga estudyante. Ngayong araw, hindi lang yung limang kilo na bigas na iuwi nyo, pero kundi five thousand pesos na A I C S at fifteen thousand pesos na galing sa CHED na scholarship itong taon. Okay ba yan sa'yo? Walang kaltas, buo. Ala eh, okay ba? Yan! Yan ang administrasyon, Mark. Yan ang pagmamahal sa iyo ng ating P B M administrasyon. Kayo talaga, dapat alamin mo yan. Huwag na huwag mo kayo magumulot. Kayo talaga ang kinabukasan. Kayo ang pag-asa ng Pilipinas. Kaya all out support kami lahat dito para sa iyo. Lahat ng congressman, Luzon, Visayas, Mindanao, para sa kabataan, para sa estudyante, para sa ISIP program, para sa lahat mga Lipeño. Maikli na lang yung mensahe ko sa iyo. Ako, Martin Romualdez, leader ng House of Representatives. Sama-sama sa pag-unlad ng bagong Pilipinas. Mabuhay po kayo lahat! Mahal-mahal kayo lahat! Ay! <laughs>
Ladies and gentlemen, a big round of applause to our Speaker of the People, Attorney Ferdinand Martin Romualdez!
Ayun, maraming salamat!
Stop. Okay.
Pwede po bang tumayo ang lahat ng I S I P Scholars? Wait! Kalma! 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 Sabi ko nga po, gagawa tayo ng history ng ating Ala A. Ala A, naturo na po sa inyo. Pwede po, Sen? Sabay-sabay po tayo kasama po ang ating mga congressman, congresswoman. Dito po kasi natin utang ginawa. Pinag-isipan po namin to ng thirty years. Binago na po natin, hindi na po ala E. Ala A. Kasi lahat naman po tayo dito ay millennial.
Okay.
Tama po?
Yes.
Sabay-sabay po tayo. History, i-upload sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram. The very first Ala A. Kayo po ang mag-uumpisa. In a, pasensya na po, trabaho lang. In a count of three, sabay-sabay po tayo. In three, two, one!
Alae!
Ladies and gentlemen, maraming maraming salamat po.
Eh! Maraming...
Our very own Senator Ralph Recto and Attorney Ferdinand Martin Romualdez!
Yes, and of course, para po sa ceremonial turnover of cash assistance, tinatawagan po natin ang D S W D representatives and of course, ang ating limang beneficiaries for the turnover of our cash assistance.
Ayun! Siyempre. Yes. Ayan. Assistance. Again, the ceremonial turnover of cash assistance to the youth beneficiaries with the D S W D representative and our beneficiaries.
Please join us here on stage.
Ayan. So to the members of the nineteenth Congress, uh, compress lang tayo and let's have a photo op on stage. And after that, we will go down for the group picture with the Isko, ayan, I S I P Scholars.
Yes, and of course, pasalamatan natin ang mga members ng nineteenth Congress na talagang dumayo dito sa Lipa, Batangas.
Photo op, photo op, photo op, photo op. Ayan, group picture.
Of course, once again, masakasama po natin on stage ang representative ng D S W D at ang ating limang beneficiaries para sa ceremonial turnover of cash assistance. Ano?
So, so may I request the members uh, of the nineteenth Congress to stand up for the group picture here on stage, and then after that, we will go down for the group picture. Okay? Stand up na po lahat po ng members of the nineteenth Congress. Photo op muna at stage with the beneficiaries. Compress lang po. Ayan. So at the moment, we are witnessing the photo op. And then after that, may I request everyone on stage to go down for the group picture with the I S I P Colors.
S I P Colors.
Ayan po.
So ang atin po mga official photographers sa taas po,
Yes.
And once again, maraming maraming salamat po to Honorable Eric B. Africa, Honorable Ralph G.
And
Recto, and of course, Honorable Ryan Christian Recto.
I S I P Scholars, stand up na po.
May I request everyone to please stand?
Stand up tayo. Stand up tayo lahat for the group picture.
Oy, i-video natin yung sabay-sabay na yan.
Yes. All the representatives and the members of the nineteenth Congress, compress yourselves for the.